Magpipintura tayo ngayon ng lamesa. Paa ng lamesa kasi medyo pangit na siya. Medyo patapon pero naisip namin ni na Miss Aura na pinturahan na lang para <clears throat> ma-recycle pa din, magamit pa din. So, ayan. Samahan niyo ako magpintura. And tingnan natin mamaya kung anong kakalabasan. Kung worth it ba ang pagod ko o nagluloko lang ako.
Tahan mo pa ay mali na.
Ay, wag naman.
Maganda na yun.
Maganda na yun.
<laughs> Ay, mali na. <laughs> Lahat. Eh, basta daw yung madadalay dalhin eh. Ayaw na magdala sa kaibigan. Ay siya kap, impakehe.
Kaya, nagkamali siya ng na-offeran.
Tinapon.
<laughs> Ultimong map, nabitbit namin.
Ay maganda eh. Para tuloy ako'y nagtatrabaho pa rin sa kanya. Ay!
Dito sa Singapore, um, mahilig magtapon yung mga locals tsaka yung mga ibang lahi. So kami naman mga Pinoy, trabaho namin, mamulot. Ito, ano, hindi naman ito pulot, pero bigay. So hindi kami bumibili ng gamit sa bahay. Puro mga bigay-bigay. Kasi pag ayaw na nila, dito, sa amin,
Meron, meron din mga binibenta na second hand.
yun, oo.
Pero meron ding mga binibigay for free.
Yeah. Pero kami, asa kami sa mga bigay. Like washing machine, gano'n.
Siyempre, libre yun eh.
Mm-hmm.
Doon tayo sa libre.
Yeah.
Kasi yung iba, di ba, <clears throat> nagbabayad pa sa magtatapon.
Kasi dito, hindi pwedeng basta-basta nagdi-dispose ng mga lumang gamit sa sa baba or sa basurahan.
Ano ba yan? Pagpipinta o vlog na?
Both.
Parehas na. <laughs> Yan.
Gotcha! That's the Mamma Mia!